Hi guys! Welcome to my channel with my dog. Tara guys, samahan nyo kami mamasyal dito sa bukid. Yan. Dito kami ngayon sa bukid. Dala June two. Araw ng Linggo. Unang buwan ng summer dito sa Norway. Ayan, ito na yung hitsura niya. Hmm. Ito na yung hitsura niya. Ayan. Hmm. So, ting berry na naman. So, every summer, dito kami naghahanap ng wild berry tsaka blueberry. So, ngayon guys, wala pa. Mga uh, kalahati sa July or July yung wild berry tsaka blueberry. <clears throat> Parang hindi ta hindi tama to ba? Yung tulay dapat doon. So, ibig sabihin tabingi. So, ngayon medyo basa yung shoes ko. Yung bundok, di pa siya tanto na nawawala lahat yung snow. So, meron pa rin na iiwan yun. Lahat ng bundok. Ayan. Ayan. Tigalos. Ayan. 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 Meron pang snow. Ayan. Yan yung paligid namin dito sa bundok. Sa bundok, sa bukid. Yan. Yan oh. Snow rin. Ito, snow. Hmm. Hmm. Snow. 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 Tsaka yung, nandito yung snow. Yan, nakatingin ang snow ko. Yan. Hinihingal ako guys. Parang, ano, medyo matagal-tagal kasi hindi nakapaglakad-lakad ng ganito eh. Medyo maano pa. Medyo basa pa.
Yung rest house doon guys, oh. Yung bubong niya. Puro damo. Yan oh. Puro damo yung bubong niya. Dito yung maraming wild berry tsaka blueberry. Blueberry. So, so ngayon wala pa. Namumulaklak pa yung may namumulaklak. Ah, ito na yung wild berry. Ayan guys, oh. Ayan. Eh, hinila na ako. Pastilan. Ayan guys, oh. Ayan. Saan na yun? Ayan. Yan yung blueberry. Ay, wild berry. Ayan, oh. Wild berry. Namumulaklak na siya. Ayan. Dami ng namumulaklak. Mga wild berry siya. Ayan. Naghahanap ka, naghahanap ako ng yung ano guys, yung mga gulay. Kaso bukid na bukid, walang gulay. Puro mga ano naman to, mga damo. Tsaka berry. Yun lang. Walang gulay. Yung kasama ko guys, masyado. Ayaw niya yung pahinto-hinto. Kala niya kalabaw ako. Hoy, Malos. Dahan-dahan, oy. Hindi ako kalabaw, Los. Huh. Dito rin tahimik, oh. Hmm. Hmm. May ilog rin dito. Yan. Mga ibon lang ang nakatira dito. Yan.
Hmm. So, yan lang guys. Hinihingal na ako guys. Ito lang yung uh, activity namin ngayon. Lakad konti sa bukid na walang gulay. So, uh, medyo ano yun yung panahon, walang araw. Hindi naman siya gaano malamig, kaso lang ano, walang araw siya. Medyo mahangin din. So, ayan lang guys, ang isi-share ko ngayon guys. Thanks for watching. Bye-bye.